Tala, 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 sa bawat tala may himala.
Pwede mo ba akong tirahin hanggang mamutla? Charis.
Dito tayo, dito tayo, kung saan bida ang bata. Sa Jollibee, bida ang McDo. Eh?
Ano?
Gusto mo bang sampalin kita ng Jolly Hotdog ko?
Tigilan mo ako dito, Pennywise, ha? Paano magiging Jolly Hotdog yan? Parang french fries lang yan, eh.
Putang ina ka! Putang ina ka! Putang ina ka! Putang ina ka!
Colin! Sakay!
Sumakay ka!
Sakay! Sumakay ka! Colin!
Oh, ui, ah, ui.
Oh, ang sakit ng ulo ko. Ang sakit. Gusto ko ng kiss sa forehead.
Ay, ang galing-galing naman ng Aling Maliit. Siya talagang mag-aahon sa amin sa kahirapan.
Uy, bakit ako?
Hi! Hello! Pa-video nga po, okay lang?
Hi, ate.
Pa-video po ako dito. Thank you!
Ate, ang ganda mo!
Thank you so much!
Go, ate! Run!
Slay! Slay!
Binagsakan kami ng meteor, guys. Ayan, oh. Butas, puro butas yung bahay namin, guys. Grabe, laki kasi ng bulalako na bumagsak, oh. Ayan, oh. Puro butas po. Ang laki ng butas. Ayun, oh. Laki ng butas, grabe. Grabe, laki talaga. Ayun, oh. Grabe.
Ano ang unang tunog sa salitang manok?
Par, mukhang masarap yan ah.
Sarap talaga to, pare.
Paano ba itsura ng nasasarapan?
Nasasarapan, okay. Siyempre una, isisip mo muna.
Okay. Iyon oh. Yo.
Gaga pang commercial yun, di ba?
Ah, paano?
Zip.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Manong ulam.
Sinigang na spam, kinilaw na pochi. Okay na ang ating binategi. Mainit at masarap na sinigang na bangus. Dinakdakang gummy worms mga gar. Kinilaw na stiko mga gar.
Ganito pala pagpogi, hindi nakakaligtas sa kalungkutan.
Dami nagsasabi, bakla daw ako. Gaga, hindi ba? Oo nga, di ba bakla ka?
Gaga, aminin mo na! Go na! Go na,
Ilabas mo na.
Ilabas mo na yan.
Be, alam na namin.
Yes.
Aminin.
Ilabas mo ng butas ang wapot. Okay.
Ano, bakla ka na rin?
My God! Nagsiselos ka ba?
Hindi ba halata?
Ano ba pinagsiselos mo? Kaibigan ko lang yun!
Kaibigan mo pero nagsiselos.
It's just a friends!
Friends as a friends!
Yes! Of course!
Boss, boss.
Yes, boss.
Boss, pwedeng makahingi ng extra glass.
Extra glass. Yes,
Tsaka samahan mo na rin ang number mo.
Boss. Bakla ka, hindi tayo talo.
Ay, gaga to ha. Bakla rin pala to. <laughs> Diyos ko.
Nga, kagatin mo nga. <laughs> Eh, no. <laughs> Ang ina ka.
Ang kulit nyo talaga, no? Sabi na hindi ko nagnanapkin eh. Di nga ako kasi ako gumagamit ng napkin, 100%. Simula bata pa ako hanggang lumaki, hindi na ako gumagamit noon. Kasi hindi naman ko buwan-buwan na dinadatnan eh.
Ate, huwag ka magagalit ha. Trabaho lang to. Ano, pare, gawin na natin.
Pwede na.
Tara na.
Pwede na.
Oo.
Pwede na.
Naman, oo, wala naman tao dyan, di ba?
Walang tao.
Oo.
Pwede na. Pwede na.
Ay, ate. Ay, ate. Pwede ka na, ate. Pwede ka na.
Pwede na.
Pwede ka na, girl! Pwede ka mag-artista, girl!